At Ralph. Okay, apat ang pipiliin niyo at bakit? Sige nga, sino mauna? Para talaga si Kuya eh.
<laughs>
Will, Ralph, <laughs> kung pipili kayo para sa susunod na collab, Will, sino?
Yeah.
Ako po, si Ashley Sarmiento.
Okay.
Si Marco Masa.
Mabilis na lang, Ashley, bakit?
Ashley, parang interested din po ako sa ano niya eh, sa personality niya eh. Hindi ko pa siya ganun nakikilala.
Mm-hmm.
Kung ba parang same-same din po kami.
At saka knowing what happens inside the house, parang babagay, no?
Medyo, apo.
Okay.
Tsaka si Marco din, si Marco. Parang same din po ng personality. Sino pa ba?
Uh-huh.
Si Bryce. Si Bryce din. Gusto ko makita si Bryce.
Oh.
Feeling ko same eh, competitive task, magaling. Sino pa ba?
At
Si Anton? Pwede rin si Anton po talaga. Si Anton.
magaling.
Opo, si Anton.
And that energy, di ba?
Yeah, that, yung energy po. Parang mga ano, sino ba? Michael, ganyan.
Michael. Ah, parang Michael.
Michael, ganun. Michael type.
Ah.
Ralph, ikaw?
Ako po, si number one ko po, Gela Atayde. Opo. Kasi sobrang maalaga po talaga niya.
Okay.
And I think that's something essential po talaga sa bahay. Uh, yes po.
Interesting. Oo.
Next, si Harvey Bautista po. Parang halos same sila ni Will na sobrang tahimik sa start pero pag nagtagal na po talaga, kukulit po talaga yun.
Okay.
And then next one, I have uh, si Mutya. Mutya Orquia. Uh, kasi ball of sunshine po. That's another thing that I feel like is needed in the house.
All right.
And then last, si Daniela Stranner po, Tito Boy.
Okay. Wow.
Palaban.
Tingnan natin, di ba? Abangan natin kung anong mangyayari.
Mm-hmm.
At dahil dyan, let's do fast talk.
Yes!
Let's go!
Ito inaantay ko!
Para sa inyong dalawa, laban, Rawi. <laughs>
Laban, Rawi!
Laban Rawi.
Laban o Rawi?
Rawi!
Rawi!
Palaban din po yun eh.
<laughs> Okay. Team Rawi, <laughs> Team Roar.
<laughs> Team
Team, Team Roar? Roar, Roar na lang.
Roar. Kaldag King o Saing King?
Saing King!
Kaldag King!
Patingin nga ng kaldag.
Uy!
Sige na!
Sige na! Ngayon lang.
Sige na!
Isa lang.
Sige.
One, two, three, go!
Three, two, one, bang! <laughs>
<laughs> Vote. Slayers o Heartbreakers?
Layers!
Slayers!
Sa inyong dalawa, sino ang mas chick boy?
Will!
<laughs> Sino ang mas torpe?
Ralph.
<laughs> Ako.
Ako.
<laughs> Mas competitive?
<laughs> Ako.
Ako.
Mas magaling sa task?
Ako.
Ako.
<laughs> Mas masipag sa gawaing bahay?
<laughs>
Ako!
Ako! <laughs>
<laughs> Mas maraming ex?
Will!
Ralph!
Will!
Mas gwapong De Leon?
Ako, Tito Boy.
Ako na.
<laughs> Willpower o free will?
Ako na.
Willpower.
Willpower.
Winner, whiner?
Winner!
Winner!
Pamilya de Guzman o Pamilya De Leon?
Pamilya De Leon.
Pamilya de Guzman de Leon.
<laughs>
Okay. Amoy patis o amoy suka?
Amoy suka.
Yung Makus! <laughs>
<laughs>
Adobo, itlog?
Adobo.
Itlog.
Mas masarap, adobo mo, adobo, adobo ni How do you say this? Mom?
Ni Mom.
Mom, mom.
Oh, mom.
Mom.
A- adobo ni mom.
Adobo ni Mom.
Siyempre, wala makakatalo.
Mas masarap, asarin. Esnyr, Shuvee.
Esnyr.
S- Snir. Sure.
Mas favorite ni Mom. <laughs> Si Esnyr o ikaw?
Ako po.
Si Will, si Will.
Mas mahirap kalimutan, si Kuya o si Bianca, Will?
<laughs>
Oy!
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 Oy, sagot!
Ah.
Si, si, si Kuya.
Pa- para sa iyo yan. <laughs> Ah, Will, tahimik lang ako sa umpisa pero...
Palaban.
Ralph, wild card, face card.
Wild card.
Comeback, payback.
Come back.
Athlete, artista.
Athlete.
Bahay-bahayan o kasal-kasalan?
Kasal-kasalan.
A Z, uh, A Z o difficult?
Ah, kasama ko.
A Z.
Oy!
<laughs>
<laughs> Mas mahirap, task ni Kuya o taguan ng feelings?
Taas ni Kuya!
Taguan ng feelings. Ay!
Taas ni... Ay!
Sorry, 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 sorry,
Hoy! Akin yun! Akin yun!
Ralph, una mong ginawa sa outside world.
sorry, sorry.
Kumain, Tito Boy.
Ralph, una mong dadalhin sa bahay niyo. Si Will o si A Z?
Si Will!
<laughs> Guilty or not guilty?
Talaga ka.
Nagka-crush sa kapwa housemate kayong dalawa.
<laughs> Not guilty.
Not guilty.
Uh-huh. Guilty or not guilty? May pinagselosa na housemate.
Not guilty.
Oh, not guilty.
For both. Lights on or lights off?
Lights on!
Lights off!
<laughs>
Ay! Sorry, sorry, sorry.
Happiness or chocolates? Go!
Happiness!
Best time for happiness!
Now! <laughs>
<laughs> one hundred eighteen days later. Ready na akong?
Magtrabaho.
Ready na akong? <laughs>
Mag-shopping! <laughs>
What is next? Ano ang aasahan namin? Ano ang aasahan naming mga RaWi fans? Sa inyong karera, sa inyong buhay, what can you share?
Well, sig well siguro, Tito Boy, now na nabigyan po kami ng pagkakataon para maipakita po lalo yung mga kakayahan po namin. Siguro ang pinapangako po talaga namin, at ako, syempre, specifically, naibibigay ko talaga one hundred percent best ko sa lahat ng gagawin ko. Of course, acting, yan po yung isang mga, isa sa mga na-miss ko po talagang gawin.
Mm-hmm.
So, ngayon, currently, meron po akong na-start na agad na, na film, which is yung Bar Boys.
Wow.
So, excited po ako.
Oh, uh, magagamit mo ba dyan yung kaldag?
Congrats. Oh!
Hindi po.
Ah, hindi.
<laughs>
Medyo ano po siya eh.
Yung sayaw?
Hindi po eh.
Ah, hindi. Okay.
Opo.
May panahon yun.
<laughs> Opo.
Ralph, what can we expect?
Ako po, I'm really praying that there's gonna be a project with all the housemates. Yun po talaga yung inaasahan ko.
Ganda.
Sana po, um, and more acting, more more guestings. Kasi, mm-hmm. Tito Boy, grabe talaga yung feeling na nakakausap ng mga icons tulad nyo. So, once we hop around all of the, the programs and the shows, it's, it's great for, for us also.